Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas. Babay muna Alaur dahil muli kaming tutungo sa Tricycle Capital of the Philippines. Dito nga yan sa maunlad na lungsod ng Cabanatuan. Ang amin pumalugod na pagbati sa lahat ng mamamayan ng lungsod ng Cabanatuan, partikular sa masipag at mahusay na mayora. Walang iba kundi si Mayora Myca Elizabeth R. Vergara. Naparito nga kami sa lungsod ng Cabanatuan dahil nasagap namin ng balita na meron daw napakalaking tindahan ng iba't ibang uri ng damit dito. Ang sabi pa sa chismis, mura lang ang mga damit dito, kaya yaan ang kukumpirmahin natin. Eto nga't nanggigilid kami sa Bangko Sentral ng Pilipinas dito sa Del Pilar Street. Excited nga kami ngayon at excited din kaming ipaalam sa inyo ang good news na ito. Lalo na ngayon at magpapasko. Tara, alamin na natin at kilalanin natin sila.
Welcome to S N E Warehouse! Laban na!
Yon, welcome to S N E Warehouse. Ito nga ay matatagpuan dito sa Del Pilar Street, tapat na tapat lang ng S M I. Mga Kanovo Ecijano, tapusin nyo ang video ito dahil panigurado mapapabili ka ng kanilang mga dekalidad na damit. Dito nga sa bungad ay kapansin-pansin na malawak ang kanilang parking area. Kaya hindi ka na mangangamba para sa paradahan ng iyong sasakyan. Warehouse nga ang S N E kaya ine-expect natin na malawak ito. May dalawang division nga ang S N E Warehouse. Meron pang retail at meron pang wholesale. Yes po, tama ang narinig nyo mga kababayan. Kaya panigurado, mura lang ang presyo dito. Kaya kung naghahanap ka ng mga damit na ang quality ay parang nasa mall, aba, tama ang iyong pupuntahan dahil ganyan na ganyan ang tinda ng S N E. Ang S N E Warehouse nga ay tindahan ng mga damit na galing sa bansang Bangladesh at sa Thailand. At eto pa, ang maraming damit dito ay gawa mismo dito sa ating bansa. Available nga din dito ang halos lahat ng pinakakilalang brand ng damit. Kumpleto na dito sa S N E Warehouse. May mga pambata, mapababae man o lalaki. Meron ka ring mabibili dito na pangbinata at pangdalaga. Kung ang hanap mo naman ay para kay nanay at para kay tatay, meron din dito. At syempre, kung gusto mo rin bilan si lolo at si lola, meron ka ring mabibili dito. At eto pa mga kababayan, alam nyo ba na sa halagang sixty-nine pesos lang ay may mabibili ka ng dekalidad na damit. Iba-iba, meron ding ninety-nine pesos, may one hundred forty-nine pesos, depende sa sukat at quality ng damit. Halos lahat nandito na, mapa-chinelas, mapa-t-shirt, short, pants, dress, jumper, jogger, sando at kung ano-ano pa. Kaya nga talagang kagigiliwan mong mamili dito sa S N E. Lalo na ngayon at magpapasko. Kung ang hanap mo ay pangregalo sa iyong mga inaanak, sa iyong mga kaibigan o kapamilya, dito ka na pumunta sa S N E dahil panigurado marami kang mabibili. Lalo na sa mga kabataang tulad namin dyan na naghahanap ng pangmalakasang pamporma. Meron nga rin kayo mabibili dito magagandang pamasok sa eskwelahan o sa trabaho. Uulitin ko mga kababayan, ang S N E ay open for retail at wholesale. Kaya Mentras na marami kang bibilin ay mas makamumura ka. At eto pa mga kababayan, dahil layunin nga ng S N E Warehouse na masuportahan ang gawang Pilipinas, madalas silang nagsesale at naglalabas ng iba't ibang exciting promos.
Et
Ito nga si Oleng, si Kenpoy at si Pendong na hindi na napigilan ang sarili.
kum
Kumuha na nga sila ng panlabang pamporma. Eh kasi naman kasing kalidad ng nasa mall pero napakamura ng presyo.
ting
Tingnan nga natin kung babagay sa kanila.
nak
Naks naman, feel na feel ni Oleng. Parang nasa fashion show lang daw siya. <laughs> Ibabandera nga daw niya ang kapogian ng mga taga-barangay Bitanya dito sa Laur.
ibab
<laughs> Sumunod niyang rumampa-rampa ang sisiw na si Pendong.
nak
Naks naman, feel na feel. Bagay na bagay nga daw ito pampasok niya sa C R T.
kaya
Kaya naman, shoutout daw dyan sa kanya makaklase. <laughs> Sumunod namang rumampa-rampa ang sisiw na mula sa Barangay Kalaanan sa bayan ng Bongabon.
nak
Naks naman, parang tingting ah. <laughs> Mga kababayan, pag pumunta nga kayo dito sa S N E, magdala kayo ng maraming pera.
mga
Dahil panigurado sa ganda ng kalidad at ganda ng mga damit dito, maeengganyo kayong bumili ng bumili.
ma
Kaya ano pa ang hinihintay nyo? Sugod na!
araw
Araw-araw nga silang bukas dito mula alas otso ng umaga hanggang alas siyete ng gabi.
ay
Ayan nga't inihanda na ang aming mga binili.
mga
Mga kababayan, katulad ng palagi naming sinasabi, suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan. Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Kay Ma'am Shirley at sa lahat ng bumubuo ng S N E Warehouse.
kay hangad
Hangad namin na sana'y marami pang customer ang makatuklas ng inyong tindahan.
ngalan
Ngalan ni Oleng, ni Kenpoy at Pendong.
mar
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na.